Kaya nagpahayag ng medyo dismaya po si Vice President Sara kasi nga ano na no, talagang it's just a matter of time na umpisa na rin po yung kanyang impeachment trial dyan po sa Senado. And she needs ano ba, two-thirds, di ba, para po ma-impeach. So pero Para ma-convict po siya.
Para ma-convict.
Pero 23 lang po ang umuupo ngayon eh. So parang this is a issue ba yon. Tapos so 7 po ang kakailanganin po para hindi po siya how will that work po? Kayo na po magkwento. Ano yung nakikita niyo pong mangyayari po pagdating po sa impeachment trial para ma-convict po si VP Sara?
Ang uupo sa 28 Congress spot is 24 na.
Ah, 24 na?
24.
24. Kasi yung pwesto ni Senator Angara, kaya kami naging 23 dahil pag-alis niya, natatapos naman yon sa ito, Congress yung term.
Angara. Oo. Ah, yung term niya talagang tapos na.
Tapos na.
Ah, okay.
So 24 na kami ulit.
Okay. Oo.
So ang kailangan namin para safe si VP Sara na hindi siya ma-convict is we need 9.
Oo.
Kasi 24, two-thirds of 24 is 16.
Okay.
We need 16 to convict VP Sara.
Oo.
And we also need 9 to save VP Sara.
Oo.
So kung may 9, ang maiwan is 20, 15 na lang sa kanila. So hindi na po yung number na 16.
Oo. Oo.
So we need 9 na magsasabi na.
Natututol na hindi siya i-convict.
Natututol. Oo.
Yeah.
So yung anim na sabi niyo nga yung Duterte Bloc, medyo safe na po 'yan. So kailangan niyo pang lumigaw ng tatlo mula sa kabila para po maging safe si VP Sara po. Oh, I mean, di ba?
Liligaw talaga. Eh, hindi.
Eh, kasi that's a I mean, ano yan, political <laughs> exercise.
Uupo silang <laughs> judges. Sabihin na lang natin na base na lang sa ebidensya na that the House prosecutors, the prosecutors will present.
<laughs> Sa ebidensya. <laughs> Oh. Oh. Oh.
<laughs> May ligawan bang mangyayari?
Tama ho ba yun, Senator?
<laughs>
No, we can, although we want to stay apolitical and as neutral as can be, since mandato natin yan to sit as impeachment judges, no?
Oo. Judges. Oo.
But then we cannot deny the fact that these 24 senators are political animals.
Oo.
So, lalabas at lalabas yung kanilang mga personal biases dyan pagdating sa ganong bagay.
Oo.
Let's face it, impeachment is a political process. Hindi judicial.
Exercise, oo.
It's not a judicial process. It is a political process. So, lalabas at lalabas yung kanilang mga individual biases. But then again, knowing the 24 congressmen, we call ourselves as 24 independent republics na hindi talaga yan pwedeng diktahan, hindi yan sila pwedeng maimpluwensya pagdating sa decision making. So may sariling desisyon yan talaga. And who knows? Who knows na yung sabihin nyo na Loyal sa mga Duterte, pag makakita ng very compelling evidence na pwedeng mag-convict sa nasasakdal, ay pwede magbago ang kanyang boto. And who knows also na yung sinasabi mo na loyal sa administrasyon, like we call them mga loyal kay BBM, pag nakita nila na very weak yung mga ebidensya na ipipresenta at hindi sila makukumbinse, baka mamaya magbago, they will vote for the exoneration of Inday Sara, of the Vice President. So, hindi natin malaman talaga kung anong mangyari dito.
Oo.
Muntik pa naman ako maniwala kay Senate President Chiz Escudero na uupo kayo with the cold neutrality of an impartial judge. No, so parang <laughs>
Ganun talaga. As much as we can, we have to be neutral and apolitical pagdating sa impeachment.